Ikaw ba ay nagbabalak na pumunta ng United Arab Emirates na wala namang work visa gamit ang visit visa or tourist visa? Ito po paalala at warning na rin sa ating mga kababayan na nagbabalak pumunta ng United Arab Emirates ngayon dahil naglabas po ng abiso ang gobyerno ng United Arab Emirates doon sa mga pupunta with a tourist visa or visit visa na kailangan po ng iilang mga requirements upang kayo or tayo ay makapasok ng lehitimo at makapasok ng walang problema sa kanilang bansa. Unang-una po, nagre-require po sila ngayon ng at least three thousand dirhams sa ating bank account kung yung ating visa is good for one month. Pangalawa, dapat meron po tayong return ticket pabalik sa kung saang bansa man tayo nanggaling. Pang-apat or pangatlo ay kailangan po ng proof of accommodation gaya ng hotel or uh, anything na makapag-provide sa ating uh, proof na doon tayo muna titira. So yun po yung mga pinaka-latest na updates kung tayo po ay pupunta ngayon or magbibisita or magtutour doon sa United Arab Emirates. Lalong-lalo na doon sa mga kababayan natin na nagko-cross country dahil nagbabalak na mag-apply ng trabaho doon sa United Arab Emirates. Actually po talagang ito ay bawal. So lahat naman ng bansa internationally ay bawal talaga yung meron tayong tourist visa, pupunta tayo sa ibang bansa at nagbabalak pala tayong mag-apply ng trabaho doon. So ito po yung goal or ito po yung rason ng United Arab Emirates dahil dumadami po yung mga taong mga banyaga na nagpupunta doon using a tourist visa or visit visa, but yung tunay talagang pakay nila is mag-a-apply ng trabaho. So ito po ay paalala lang naman doon sa ating mga kababayan na nagbabalak na gawin ito. So yun po yung pinaka-latest updates kung tayo po ay pupunta ng United Arab Emirates ngayon at para maiwasan yung ating mga aberya at problema sa immigration at sa airport. Maraming salamat po.